May nagtanong na naman po kung paano magputol ng laylayan ng pantalon. Ganito lamang po yung ginawa ko. Kaya naman panoorin nyo hanggang dulo. Pinantay ko lamang po yung mula laylayan hanggang baywang, pati na rin po yung side na pinagtahian. Pinantay ko rin siya ng pagkalapat na ganyan. And then nakalupi siya. Ngayon, dapat alam nyo kung gaano kalaki yung ibabawas nyo. Then, kailangan meron na kayong allowance kung ilang lupi yung gagawin nyo. Kung single fold lang ba o double fold. Kasi yung single fold, pwedeng overlock yun eh. And then, diretso lupi na. Kasi nga po makapal yung laylayan ng pantalon. Pero carry naman siyang i-double fold katulad nitong ginagawa ko. Ayan, tinulak-tulak ko lang siya dyan. Siyempre mag-uumpisa tayo dun sa dugtungan sa may bandang gilid. Ayan. Tahiin nyo lang siya hanggang sa matapos. Depende po sa sukat yung inyong fold. Pwedeng half inch, pwedeng 1 inch. Ayan, nasa inyo na po yun. Ang ginamit kong sinulid dyan, pwedeng orange or kaya kakulay nung tela. Ganyan lang po kasimple mag putol at maglupi ng pantalon. Sana may natutunan po kayo. Pa-like and share naman po and follow nyo na rin ako. Maraming salamat sa panonood.